<sighs> Kakapuyan jud ko anang tagdugay kay gamata uy. Labi nag naay trabaho bitaw, untop-untop mo mata ug magmalit magsigeg yaw-yaw. Pagpukawon dili mo mata. Kung makamata magsayo matulog og balik. Atong pukawon. Del. Oy, mata na ba? Mata na diha. Tanawa ra, pukawon dili mo mata. Di day ka mo mata ha. <laughs> Karon guys, kay naa na ko diri siyang kilid guys. Humanda siya dahil ayaw niyang gumising ha. Sige, paglaruan natin yung oras mo ngayon. Humanda ka. Yab, mata na ba? Dil. Di ka mata ha. Uy, mata na lagi ba? Gay mo siya guloy. Dil. <laughs> Dil, unsa naman ka Dil? Mga tipos Dil. Mata na ba? Mata na. Unsa na? Mura na baki imong naong diha. Mata na ba? Hala. <laughs> Ala, dyan Dil, kakit ba kay nimo? Inana na ikaw kakit mo. Mag sa Jollibee. <laughs> Dil. Sa pang Miss Universe ni. Unsa na imong dagway oy. Bangon na ba? Sana all makini mog makeup oy. Uy, Barbie, sabi ko na Barbie. Wow, lami siya tulo ka diya. Ang lips na to diya, be, butoy man. Uy. <laughs> Ala, si Shaolin Shupang man eh. <laughs> Uy, kakit ba kayo ay? Ay, pagdula diha. Mata na, bangon na ba? Sige, magagpakit sa kamera eh. Mata na ba? Sige ra magagngisi diha eh. Uy, kalami ba sa tulog sa kubi? <laughs> Uh, Stevie. <laughs> Alas T V.
Oras ba?
Alas T V na ibe.